Kingdom of Israel sa Hilaga, kung saan Samaria ang kapital dito, at Kingdom of Judah naman sa Timog, kung saan ang Jerusalem naman ang capital. Ang lupaing ito ay naging tahanan ng karamihan ng mga Hudyo. Ngunit ang lugar na din na ito ay naging dahilan ng mga agawan at sakupan ng mga teritoryo na pinangungunahan ng iba't ibang grupo at ito'y nagresulta sa malaking pagkaubos ng populasyon ng mga Hudyo sa lupaing ito. Ganun pa man, isa sa mga pagsakop ay isinagawa ng mga Roman Empire at sila ang nagbigay ng pangalang Palestine sa Judah at ginawa nila ito para putulin na ang koneksyon ng mga Hudyo sa Land of Israel. At sa panahong ito, sa pagtatapos ng Roman Empire, ang Kristyanismo na nagsimula bilang isang sektang Hudyo ay unti-unti nang nangibabaw sa relihiyon. At noong ika-seventh century, naganap ang Arab Conquest at dito nagsimulang kumalat ang Islam at itinayo ang Dome of the Rock sa Jerusalem at simula noon naging banal na lungsod na ito para sa tatlong relihiyon, ang Hudaismo, Kristiyanismo at Islam. At pagkatapos makadanas ng matinding persecution ang mga Kristiyano sa Jerusalem sa kamay ng mga Seljuk Turks, isang imperyong Central Asian na may ambisyong magpalawak ng teritoryo, ay siya namang agad na naglunsad ng mga Crusades ang mga Kristiyano para ibalik ang banal na lungsod sa mga Kristiyano. At sa panahong ito, maraming Hudyo ang pinatay. At ang iba naman ay pumunta na lang sa iba't ibang panig ng mundo, pero ang karamihan sa kanila ay pumunta sa kanlurang Europa. At mula sixteenth century hanggang World War One, ang banal na lupa o Holy Land kasama na ang malaking bahagi ng gitnang silangan ay nasa ilalim ng kontrol ng Ottoman Empire, isa itong Islamic superpower. At imbes na Holy Land ay tinawag na nila itong Palestine. At noong mga panahong ito, mas maraming mga Hudyo sa Europa ang sumali sa kilusang tinatawag na Zionismo at ang layunin nito ay itatag ang isang Jewish national state sa kanilang tinuturing na sinaunang tahanan. Kaya naman noong unang dekada ng twentieth century, libo-libong mga Hudyo ang lumipat mula sa Europa pabalik sa dati nilang tahanan. At ganun pa man, ang Israel at Palestine noon ay nasa sa ilalim ng pamamahala ng Britanya at nang sumiklab ang World War One ay dito na nagtapos o bumagsak ang Ottoman Empire. Kaya naman ang lupaing ito sa gitnang silangan ay hinati ng British at French Empires. Binigyan ng mas malawak na kalayaan ng Britain ang Iraq at Jordan at ang natitirang rehiyon sa ilalim ng kontrol ng Britain ay tinawag nitong British Mandate for Palestine, kung saan ipinangako ng Britain na magtatag sila dito ng isang Jewish national homeland sa ilalim ng Balfour Declaration na ipinatupad noong nineteen twenty-three. Pero ito na ang nangyari. Umusbong ang tensyon sa pagitan ng mga Hudyo at mga Arabo dahil pareho nilang inaangkin ng lupaing ito, kaya't nagresulta ito sa mga karahasan noong dekada ng nineteen thirty at mas lalo pang lumaki ang populasyon ng mga Hudyo sa Palestine. Pero bakit? Ito kasi ang year na pinagpapatay ni Hitler ang mga Hudyo.
Kaya naman dahil sa takot at pang-aapi noon sa kanila ng mga Nazi ay sa Palestine sila nagsipunta para makahanap ng matitirahan. Kaya naman dahil dito, nilimitahan na ng Britain ang mga Hudyo na makapasok sa rehiyon. At bilang ganti, bumuo ng mga militante ang Hudyo para labanan ang mga Arabo, pati na ang pamahalaang Britanya. At pagkatapos ng Holocaust sa Nazi Germany, na kumitil ng halos six milyong buhay na Hudyo, ay mas lalong dumami pa ang mga Hudyo na nagmula sa Europa na pumunta sa Palestine upang hanapin ang kanilang dating tahanan at dito na nagalit na ng husto ang mga Arabo. At dahil sa nabigla ang mga British ay nilisan na nila ang rehiyon at sinabi nila sa Israel na magiging isa na silang independent country. At sa kalaunan, pagkatapos ng World War Two, sinabi ng U N na ang plano nila ay bigyan ng partisyon ng Palestine o gawin itong dalawang estado. Isang para sa mga Hudyo at isang para sa mga Arabo. Ang syudad na Jerusalem ay magiging international zone. Pero ganun pa man ang plano dapat ay ibabase sa populasyon. Halos one-third lang ang dami ng mga Hudyo. Pero mas binigyan sila ng mas marami at mas malaking teritoryo na umaabot na ng fifty-six point five percent ng buong lupain. At hindi ito sinangayunan ng mga Arabo. At dito na magpapatuloy ang isang bagong yugto ng mas mabangis na alitan sa pagitan ng mga Hudyo at mga Palestino. Naganap ang digmaang Arabo-Israeli noong nineteen forty-eight matapos magdeklara ng Israel na sila'y isa ng independent country. Sumiklab ang isang digmaan sa pagitan ng mga Arabo at mga Hudyo na kilala bilang Digmaang Arabo-Israel. Kinasangkutan ito ng five independent nation, ang Ehipto, Jordan, Iraq, Syria at Lebanon, kasama pa ang mga miyembro ng Arab Leagues. Sabay-sabay nilang sinalakay ang rehiyon sa pagtatangkang magtatatag sila dito ng pinag-isang Arab-Palestine. At gayunpaman matapos ang isang taon, may naganap na tigil putukan dahil sa isang kasunduan. Sa kasunduan pinag-usapan na ang ang mahigit two-thirds ng Palestine, kasama na ang kanlurang Jerusalem ay mabibilang sa Israel, habang ang Jordan ay sasakupin naman niya ang silangang Jerusalem at ito'y kilala ngayon bilang West Bank, at ang Egypt naman ay napasakamay nila ang Gaza. At dahil dito mahigit seven hundred fifty thousand Palestinian ang pinaalis sa lupaing tinitirahan nila sa loob ng maraming siglo at tinawag nila ang araw na ito na Al-Nakba o isang sakuna. At hindi pa dyan nagtapos dahil marami pang sumiklab na digmaan sa pagitan ng mga Arabo at mga Hudyo sa mga kasunod na dekada. At isa nga dito ang anim na araw na digmaan. Noong nineteen sixty-seven nang sumiklab ang anim na araw na digmaan pagkatapos ng pabago-bagong panahon ng diplomatikong alitan at labanan sa pagitan ng Israel at ang mga karatig nitong Arab na estado, Jordan, Syria at Egypt. Ang maikling digmaang ito ay natapos at nagtagumpay ang Israel. At ang resulta na kontrol na Israel ang Golan Heights mula sa Syria, pati West Bank at East Jerusalem mula sa Jordan, at pati ang Gaza at ang Sinai Peninsula mula sa Egypt. Nakontrol lahat ito ng Israel.
At kalaunan ay ibinalik ang Sinai sa Ehipto sa ilalim ng kasunduan sa kapayapaan ng Ehipto-Israel o Treaty. At heto na, nang tumataas na ang bilang ng mga Israeli na nakatira sa mga teritoryo ng Palestine sa West Bank at Gaza, ay ito'y nagbunga ng P L O, Palestine Liberation Organization, na unang itinatag sa Cairo, Egypt noong nineteen sixty-four upang lumikha ng isang napalayang Palestine sa Israel. Ang P L O ay naglunsad ng mga pag-atake sa Israel mula sa base nito sa Jordan at pagkatapos tumungo na sila sa Lebanon. At dito na sila nagsimulang magsagawa ng mga pagkilos ng terorismo laban sa Israel. Nagpatuloy ang labanan sa loob ng maraming taon, kabilang ang pagsalakay ng Israel sa Lebanon para itulak ang P L O palabas ng Beirut. At sa kalaunan ay pumayag ang P L O na hatiin ang lupain sa pagitan ng Palestine at Israel. Ngunit mas maraming Jewish settlers ang patuloy na lumipat sa mga teritoryong Palestinian na sinakop ng Israel noong nineteen eighty-seven. Sa kabila nito, isang marahas na pag-aalsa ng Palestinian na kinilala bilang First Intifada ang umusbong. Nagsimula ito sa mga Jabalia Refugee Camp matapos bumangga ang isang truck ng Israeli Defense Forces sa dalawang Palestine civilian van na ikinasawi ng apat sa kanila. Ang salungatan na ito ay nagresulta sa daan-daang pagkamatay. Kaya naman, ang resulta, nagkaroon ng isang peace process na nilagdaan ng Oslo Accords ng Israel at ng P L O. Ang Oslo Accord kasama na ang Oslo one ay nilagdaan sa Washington D C at ang Oslo two Accord naman sa Taba, Egypt. Ayon sa Oslo Accords, ang West Bank ay nahahati sa tatlong lugar. Ang Area A ay eksklusibong kontrolado ng mga Palestinian at ang Area B naman ay kontrolado ng parehong mga Palestinian at Israel. At ngayon kung akala mo na okay na ay nagkakamali ka. Dahil bagamat nagpatuloy ang karagdagang usapang pangkapayapaan noong two thousand, ang mga Israeli at Palestinian ay hindi nakipagkasundo sa mga isyu tulad ng katayuan ng Jerusalem, mga karapatan ng mga refugee, at ang tumaas na pamayanan ng mga Hudyo sa mga lupain ng Palestinian. Ganun pa man, si Ariel Sharon, isang Jewish na Israeli na magiging punong ministro ng Israel, ay bumisita sa Temple Mount, tahanan ng Al-Aqsa Mosque sa Jerusalem. Ang ginawa niya ay itinuring na nakakasakit sa maraming Palestinian. Kaya naman ang pangalawang intifada ay sumiklab at ang karahasan ay natapos lang sa pag-alis ng Israel sa Gaza, ngunit patuloy na nanirahan sa West Bank. Sa kabilang banda, bakit ba naggegera ngayon ang Israel at Hamas? Ang Hamas ay isang Sunni Islamist militant group na naglalayong sirain ang estado ng Israel at lumikha ng isang Islamic State matapos ang armadong labanan sa pagitan ng Hamas at Fatah na namamahala sa P L O. Humiwalay ang Hamas sa Palestinian Authority at nakakuha ng kapangyarihan sa Gaza.
Inilagay ng Israel ang Gaza sa ilalim ng isang nakasusuklam na blockade na humantong sa ilang madugong digmaan sa pagitan ng dalawang grupo sa Gaza Strip, kabilang ang Operation Cast Lead, Operation Pillar of Defense, at Operation Protective Edge noong twenty fourteen. Nagkasundo ang Hamas at Fatah na bumuo ng pambansang pagkakaisang gobyerno noong twenty eighteen. Ang embahada ng U S ay inilipat mula Tel Aviv patungong Jerusalem noong twenty eighteen na itinuring ng mga Palestinian bilang hudyat ng suporta ng Amerika para sa Jerusalem. Noong twenty twenty-one, ang salungatan sa pagitan ng Israel at Palestine ay nagpatuloy pa at naganap ito sa silangang Jerusalem na humantong sa ilang mga aksyon ng karahasan. Ganunpaman, isang kasunduan sa tigil putukan ang pinangunahan ng Egypt, Qatar at United Nations na sinakatuparan noong May twenty twenty-one. At ilang taon lang ang lumipas, ito na naman sila, muling naggegerahan para lamang makuha ang teritoryong pilit na pinag-aagawan.